Hello guys, uh, nandito tayo ngayon sa Barangay Dumagongdong, Del Gallego, Camarines Sur. Bale, mayroon po tayo nakita dito na puno ng katmon. Yan. May mga nahulog pong bunga. Matagal na rin po akong hindi nakakatikim nito kaya po titikman uli natin. Marami po dati sa bundok namin ito kaso sa hirap ng buhay, inuling na. Ito po, kumuha tayo ng isa. Ngayon na rin po tayo ng asin sa may bahay. At kakainin po natin itong katmon. Ito po yung mga native na puno dito sa Pilipinas. Kain po muna tayo. Mm. Sarap. Sarap po nito pang asim sa isda. Katmon. Wala kayong merinda, pwede kayong magmerinda ng katmon. Asin, no? Ang katapat. Mm. Asin. Oh, yan po yung puno ng katmon. Sarap. Kita ko po yung pinaka ah, pinaka gitna niya. Mas masarap din po ito. Style bulaklak niya po nasa loob. Yan po. Tatanggalin mo lang yung parang bulaklak. Nung ako po'y bata pa ay lagi kong kinakain to dati. Sa bundok namin. Yan po. Sausaw sa asin. Ah, sarap. Tagal kong hindi nakakain ito bag guys. Kaya sulitin natin.